Labis pong nawasak ang mundo ni Jocelyn sa nadiskubre niyang pasabog mula sa sarili niyang ina. Ang nanay kasi ni Jocelyn may lihim na relasyon sa ibang lalaki habang ang kanyang ama ay ni minsan hindi po naisip na may gagawing katrayduran ang magaling niyang misis. Nangyari yan matapos pong mismong si Jocelyn ang gumamit at makabasa sa laman ng cellphone ng kanyang nanay. Ang pinakang masakit sa lahat, ang lalaking umahas sa tatay ni Jocelyn ay mismong kanya pang kainuman. Gusto man po sabihin ni Jocelyn ang kataksilang ginawa ng kanyang uh, ina sa kanyang tatay ay hindi po niya ito magawa. So, alamin natin kung bakit. Ayan, makakausap po natin para sa H two H Astig Confessions si Jocelyn, taga Camarines Sur, twenty-seven years old. Hello, Jocelyn!
Hello po.
Ayan, medyo palakas lang po ng konti ng volume para naririnig natin. Jocelyn, kamusta ka?
Eto po, okay lang din po.
Gaano nakatagal simula mo nang madiskubre etong uh, may ginagawa palang ganyan ng nanay mo?
Bale, ano po, isang buwan pa lang po ang nakalipas.
Isang buwan pa lang ang nakakalipas. Pero kung hindi mo pa nadiskubre sa cellphone ng nanay mo, mapaghihinalaan mo ba siya? May, may iba siyang kakaiba bang galaw o ano, um, blooming ba si nanay ng mga nakakaraang buwan? Ganyan?
Bale po kasi, yung mama ko po kasi ano po talaga siya, malinis po siya sa sarili niya. Palagi po siyang nag-aayos.
Mm, so walang kakaiba?
Na, na ano lang po ako kasi na parang sobra na po yung pag-aayos niya sa sarili niya, yung tipong maya-maya po siya nagpapabango,
Wow.
naglo-lotion, yung mga ganun po.
Aha. Okay. Eh, ano naman yung dahilan at nakalkal mo ang cellphone ni nanay?
Kasi po, madalas ko po siyang nakikita na naglo-load, tapos madalas ko pong nakikita na ginagamit niya po na, na patago yung cellphone niya. Kapag nakita po niyang may paparating, bigla po niyang itatago, bigla po siyang titigil na mag-text. Yung, opo, yung cellphone po kasi niya di keypad, kaya bali po pag nagka, nagte-text po, tumutunog po yung keypad, opo.
Natataranta. Tumutunog. Oo. Tut, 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 tut. Gumaganon. Okay.
Opo.
<sighs> So, Kinonfront mo na ba si nanay na may alam ka at um, si tatay naman, hindi mo rin masabi sa kanya? Bakit?
Hindi ko pa po talaga makumpronta yung mama ko kasi po ano, yung di, dito po kasi kami nakatira sa kanila, tapos bali, sigurado po kasi malaking gulo. Pero iniisip ko na rin po na ano, na kumprontahin po siya, pero hindi pa po sa ngayon. Kasi iniisip ko din po yung si Papa, kung ano po yung magiging reaksyon ni Papa, yung ganun po.
Okay, tanong lang, ibig sabihin sa bahay ng nanay nyo kayo nakatira? Kumbaga sa lolo at lola mo, ganon?
Op-
Nakapisan pa kayo?
Opo, ano po? Opo, ngayon lang naman po, bali one, ano, magto two months na po kaming nakikitira sa kanila. Galing po kasi kami dyan sa Manila. Tapos umuwi po kami dito sa probinsya.
Ah. Hmm, okay. Question. Ano ang trabaho ni tatay at ano naman ang trabaho ni nanay?
Sa, nasa bahay lang po si Mama, tapos yung papa ko po, pa-sideline, side lang, sideline lang po siya ng trabaho.
Hmm, so bale walang permanent din na trabaho. Ikaw naman, twenty-seven na, so nagtatrabaho ka na rin.
Opo. Hindi po, may asawa at anak na rin po ako.
At dyan din kayo nakapisan kaila mother, kaila lola.
O- Opo. Opo.
Ah. Bakit hindi napaghihinalaan ng tatay mo ang nanay mo kung may kakaiba na siyang kilos at galaw? O kaya, ano ba to, wala silang pakialaman ng cellphone, hindi niya tinitingnan ang cellphone ng, ng ano, ng, ng nanay mo? Kasi parang ang careless din ni nanay na nag-iwan siya ng kan- ganong klaseng digital track, hindi ba?
Hindi po kasi ma'am, yung papa ko po kasi hindi siya marunong maggamit ng cellphone. Kaya hindi po, hindi po siya nakikialam ng mga cellphone.
Hindi siya techie o...
Hin- Hindi po siya marunong mag-cell, gumamit ng cellphone po, yung papa ko.
Pero marunong naman siya magbasa.
Marunong naman po siya, pero talagang hindi po siya nakikialam ng mga cellphone. At yung cellphone po ng mama ko, lagi pong nakatago.
Mm.
Napapakialaman ko lang po yun kapag wala po siya, tapos hinahanap ko po. Kasi po nagduda, nagduda na po talaga ako nung mga time na yun na lagi ko po siyang nakikitang may ka-text.
Mhm.
Tapos yun po, nung hinanap ko yung cellphone niya, nakita ko nga po yun, may nabasa po akong ano, hindi po maganda.
Mhm. Ano ang ano, ano ba ang ugali ng nanay mo at anong ugali ng tatay mo? Sino ang um, mas matapang?
Mabait naman po sila pareho, ma'am.
Mhm.
Yung papa ko lang po kasi ano eh, madalas na, ano po, nagiinom. Tapos yung mama ko naman po palakaibigan.
Sa sobrang ano, sa sobrang palakaibigan, hindi siya nakipag-inuman pero may iba siyang ginawa doon sa kainuman ni tatay, ganon.
Yun, yun nga po. Tapos yung isa ko pa pong pinaghinalaan po yung nakita ko po sa cellphone. Yung ano po kasi, yung kainuman ng papa ko. Bali po ano, yung nakikita ko lang po sa kanila, nagsisinyasan po sila ng mata, yung ganon.
Ah, pa-
Tapos nung, nung time po na, na nasa C R po ako, hindi po nila alam. Narinig narinig ko po sila nagbubulungan dalawa sa likod po ng C R. Hindi po kasi alam na nandun ako.
anong nag anong binubulong? Ano sabi?
Basta nag, ano lang po yung, parang nag-ano po sila, nag-aaway.
Na magkikita sila, ganon? Nag-aaway sino? Yung nanay mo at yung si kainuman?
Yung kain, opo, opo.
Eh baka naman nag-break na.
Tapos, bigla ano, tapos bigla na po ni, ano, ni mamang papaalisin, yung ganun.
Hindi kaya? Oh. Ay.
Nahuhuli ko po palagi sa mata nila eh, na nag-uusap yung ano nila eh. Nagsisinyasan po sila.
Oo. Okay.
Na papunta yung ganun.
Question. Sa tingin mo ba may nangyari kay nanay tsaka sa kainuman?
Yun po ang hindi ko pa po maano na kung may nangyayari na po sa kanila eh.
Pero hindi mo umaalis ang nanay mo?
Po?
Hindi naman umaalis ang nanay mo ng bahay, nawawala na medyo matagal, ganyan.
Uma- Umaalis po siya madalas.
Aru. <laughs> Aru, Diyos ko. Okay, sige. Ah, Jocelyn, hihingi tayo ng mga astig comments at astig advices mula sa ating ano ha, mga listeners and viewers. Pakinggan natin kung ano ang kanilang sasabihin tungkol sa iyong dinulog na medyo naiipit ka, no, sa sitwasyon, no?
Opo.
Kung sino ba ang una mong kukumprontahin, 'di ba?
Opo, talagang ano, eh, ipit na ipit po ako. Hindi ko po alam kung ano po yung gagawin ko.
Mhm, sige. So eto naman, sakto, no? Meron tumawag sa atin, meron tayong astig caller. Pakinggan natin ang astig na ano na sagot o astig comment ni Ricky ng Batangas. thirty-seven years old naman siya. Good afternoon, Ricky.
Good afternoon po.
Hi.
Hello po.
Okay, sige.
Ang
Ricky, ano yung iyong astig advice?
ang maipapayo ko po kay Ma'am Jocelyn, ah, ano na lang po, ah, gawin na lang po yung tama. Siguro sabihin na lang niya po sa tatay niya.
Tatay na, tatay na agad, hindi muna kakausapin si nanay.
Yun, kasi hindi na po maawat yung nanay niya.
Hmm.
Kaya siguro kailangan kausapin na yung tatay. Ay yung nan, oh tama, yung tatay.
Ikaw ba, Sir Ricky, kung gano'n ang ano na nakarating sa'yo na sumbong galing sa anak mo, ano yung most likely na gagawin mo? Na mangyayari sa tingin mo? Ano yung magiging senaryo?
Kung sa akin po nangyari, siguro makakapatay na po.
Aw.
<laughs>
Kasi nga eh, ano yan, ah, dahil sa pagmamahal, di ba?
Hindi.
Crime of passion ang nangyari. Pero wag naman ganun. <laughs> Tanghali ngayon.
<laughs> Eh, sobrang, para sa akin po kasi, sobrang sakit.
<laughs> At saka baka mamaya maibalita namin kayo sa baba. <laughs> Oh.
Sobrang sakit.
Oo, oo. Mm.
Hindi lang po isa, dalawa-dalawa pa.
Oh, dal- dalawa yung kainuman. Eh kung hindi na lang kaya kayo mag-inom para <laughs> Wag na kaya kayong magbarikan para ano, 'di ba?
<laughs>
Pa, wag na kayong magbarik
Yun nga po, pero sa, sa totoo po, parang ano, kailangan na po malaman ng ano, ng tatay niya.
ng tatay. Okay, sige. Maraming salamat, Ricky.
Sige po, thank you.
Okay, ayan, Jocelyn, nandyan ka pa ba?
Opo, ma'am.
So, ang sabi ni Sir Ricky, baka maigi o mainam, irekta mo na kay tatay. Ayan, teka ha, baka meron pa tayong isang uh, astig caller? Wala na? Okay, sige. So kung sa panig ni, ano, ni uh, Sir Ricky, eh sabihin mo kay tatay dahil parang para sa kanya, no? Wala nang magagawang remedyo kay mother. Ako naman, doon tayo sa dahil babae ka at meron ka na rin sariling pamilya, di ba? At babae rin naman si nanay, siguro, um, baka kailangan lang din siyang paalalahanan. Hindi mo naman para pagalitan o, hoy, nahuli kita nanay!
Opo.
Hindi ganon. Yung, yung pwede naman kasing confrontation pero malumanay.
Opo.
Hindi kailangan nating magsigawan, hindi natin kailangang uh, magbatuhan ng kung ano-ano. Basta pagsabihan mo lang siya. Sabihin mo, alam mo, Nay, mahirap po itong ginagawa ko dahil ako ay anak mo lamang.
Opo.
'Di ba?
Opo.
Nirerespeto ko kayong dalawa bilang magulang. Kaya lang po, sa hindi inaasahan, eh nakalkal ko po yung cellphone ninyo kaya lahat ng sikreto niyo dyan sa mga text ay nabasa ko. Pasensya na po. Kaya lang, masakit po. Parang ang basa ko kasi sa'yo, um, Jocelyn, nasasaktan ka rin, no? In behalf of your, no?
Opo, sobra.
Nasasaktan ka in behalf of your father.
Sobra.
Tama ba?
Opo. Ang bigat po sa dibdib talaga.
Oo. Oo, kasi yun nga eh, um, kumbaga parang ang ano mo sa tatay mo eh, hindi nga niya yun magagawa sa nanay mo at mahal na mahal niya yung nanay mo, yun pala si mother eh, ano, ah, may tinatagong lihim na masakit nga naman kung yung anak mo pa yung makakadiskubre. So I, I know how you feel eh, na nasasaktan ka in behalf of your dad. Kumbaga kung masakit para sa tatay mo, mas doble yung sakit para sa'yo kasi parang, tama ba? Pati ikaw, feeling mo na traidor ka?
Opo, nasaktan po talaga ako nung nakita ko po yun kasi ano po eh, pinagmamalaki ko po kasi siya.
Nanay mo.
Tapos, opo, sa asawa ko, lagi ko po siyang ano, pinagmamalaki.
Hmm. Mataas ang tingin mo kay mother, idol mo siya. Kumbaga, ulirang ina-awardee pagkatapos meron palang ganyan, ano?
Opo.
So yun nga, kung, kung ako naman tatanungin mo, babae sa babae, kausapin mo yung nanay mo na kung gusto mo umiyak, wala namang masama kasi kasama yan eh, valid yung emotions mo. Di sabihin mo lang, Nay, um, hindi kita tatanungin o questionin kung bakit mo yun nagawa kay tatay, pero nakita ko lang po sa cellphone na ganito, ganyan, ganyan. Matanda na po kayo, alam niyo na yung tama at mali. Ang sa akin lang, alam ko ang ginagawa ninyo. Bago pa makarating kay tatay, sana tigilan niyo na. Kasi nakakahiya, malaking iskandalo na kay bago-bago nating kababalik dito, nagkaroon ng ganyang klaseng
Malaking iskandalo po talaga kaya hindi ko pa po siya makumpronta.
chismis. O pag malamig ang ulo ni nanay, ayan, pagka kali-lipstick lang ni nanay, kare-retouch lang, o kakapabango lang ni nanay, medyo daanin mo sa, wow, ang bango ni mother. Yan, mga ganyan. Pagkatapos, ayun, tsaka mo siya medyo digahan ng, uh, napansin ko po kasi na ganito, ganyan. Um, kung hindi man niya yon i-take ng malumanay din, kung nagalit man siya sa'yo, sabihin mo sa kanya, alam kong ginagawa mo, paalala lang na si tatay hindi kanya ginanyan. So sana kahit papaano, konting konsensya naman. Diba?
Opo.
Okay, sandali. Meron tayong uh, isang astig advice. Ayan ha. Meron tayong astig comment galing sa ating uh, social media pages. Sabi ni Alicia Galliano, hashtag astig advice, dapat kausapin mo na nanay mo. Ayan, pareho kami ng stand pala, oh. Dapat kausapin mo na yung nanay mo kasi pag hinayaan yan, lalong lalalim. Dapat una pa lang, eh kinausap na agad para naawat na. Baka naman kasi ano, hindi naman kaya Jocelyn, siguro baka naman may maganda ka ring role na dapat gampanan. Pero bago ko sabihin yan, eto, isa pang hashtag astig advice, galing naman kay Elmer Lawrence M. Buwan. Sabi niya, um, advice ko po ay mas, uh, hashtag astig advice ko po ay mas makabubuti po kung sabihin niyo na po ang totoo sa tatay niya tungkol po sa ginagawa ng kanyang ina kasi kawawa naman po ang tatay. Walang kaalam-alam na niloloko na pala siya ng nanay niya, kaya maganda na ipagtapat niyo na po. Okay, may isa pa tayo. Si Katrina Lopez uh, Mirafuentes, hashtag astig advice. Opinion ko, nanay muna. Kasi baka maging um, kriminal ang tatay. Uh, warningan muna ni Jocelyn ang nanay para hindi naman madiretso sa tatay kasi alam natin na mga pwedeng maging mangyari. Baka maging violent nga naman si tatay. Pansin nyo, mga kapatid, pansin mo rin ba, Jocelyn, Um, nahati ang mga kalalakihan at mga kababaihan ngayon. Kapag lalaki, sinasabi nila, sabihin mo na agad sa tatay mo! Diba? Ganon. Pag tayo mga girls naman, ang gusto muna natin, kausapin natin yung nanay. Bakit? Kasi parehas tayong babae. Diba? So medyo nahati ngayon ng guys at girls.
Opo.
Pero kung ako yung tatanungin mo, mas okay nga siguro kung nanay mo muna. Sabihin mo, Nay, baka may mangyaring kung ano kapag nalaman ni tatay.
Opo.
Hindi rin natin alam ang kapasidad niyan. Mahal ko po kayo pareho, kaya ayaw ko na isa sa inyong dalawa ay na may nasasaktan. Kasi hindi ko na rin po alam kung saan ako lulugar. O tapos, di ba sabi ko nga sa'yo, di ba? Meron, baka meron kang special part na pwedeng uh, gampanan sa, sa nanay mo at sa tatay mo. Gaano na ba katagal nakasal ang nanay at tatay mo?
Ano na din po, twenty-seven years na din po.
Ah, so kung ilang taon ka, ganun din.
Opo.
Okay. Hindi naman kaya medyo nawawala na ang tamis ng pag-ibig.
Okey naman po sila ma'am, wala naman po akong nakikitang ano sa samahan nila. Kaya nagtataka po ako bakit gano'n.
Pero kailangan ng ganon or bakit nagkaroon ng ganon?
Opo.
Pero sweet pa ba sila sa isa't isa? O parang nasanay na lang sila na magkasama sa isang bubong?
Kung sa sweet po kasi yung yung papa ko po kasi hindi po siya ma'am yung totally na showy, yung gano'n.
Ah, hindi siya demons- demonstra- demonstrative sa ano, sa mga actions niya.
Opo, opo.
Pero si nanay ba, touchy-feely, ganyan, may lambing. Pero nakikita mo ba na may lambingan pa rin?
Hindi ko po nakikita na nagla na ano, may lambing po.
Yung sweet sila sa isa't isa kahit holding hands, magkatabing nakaupo sa sopa, yung mga ganun.
Wala po, na ano lang po sila, yung tab tabi po sila matulog.
Hmm. Pero nakikita mo pa rin, may sweetness pa rin sa kanilang mga mata o medyo nabawasan ba?
Tapos, na, ano, inaasikaso po. Na, tingin ko po na bawasan na po talaga kasi ayun nga po yung ginagawa ng mama ko parang ano.
Kasi nga nahuhumaling na sa iba. Baka naman kailangan lang ibalik yon. Baka, baka meron kang magawang paraan, pati yung mga kapatid mo, na, na para manumbalik yung ano, yung, yung electricity ba ng relationship nila, yung pa- spark baga, 'di ba, ng relationship nila.
Oh.
Baka meron lang kailangan gawin para ano, para um, manumbalik yung yung sobrang love nila sa isa't isa. Um, kung kung medyo may ekstrang pera, 'di ba? Baka pwedeng kahit sine man lang, silang dalawa, i-treat niyong magkakapatid na, oh, mag magsine kayong dalawa, o eto, treat na namin, kumain kayong dalawa sa restaurant, mag-date kayo. Yan, 'di ba? Yung mga ganyan.
Bale, hindi po kasi wala pong time na mga ganun, ma'am, kasi yung kinikita po ng papa ko tamang pang araw-araw lang po. Tapos yung mga kapatid ko po nag-aaral pa.
Ah, ilan ilan ba ang kapatid mo?
Tatlo po kami. Yung isa po kasi may asawa na, tapos yung dalawa po nag-aaral po ng high school at elementary.
Mhm. Eh di magluto sa bahay.
Yun po.
Pagkatapos, iwanan niyo silang dalawang mag-isa o kayong dalawang kumain, pinagluto namin kayo magkakapatid. Kahit sabihin mong talbos ng kamote lang yan na nilaga, tsaka bagoong kalamansi, ang sarap pa rin nun, ha? <laughs> Di ba? O, ginawa namin yung espesyal para sa inyong dalawa. Kailan ba anniversary?
Anniversary po nila.
Oo.
Ano po eh, nakalipas na po nitong January pa po. Yung wedding po nila.
Ah. Okay. Eh di, sa susunod na holiday, eto, long weekend, ayan, long weekend, pagluto nyo ng masarap na, oh, ayan, pinagluto namin kayo magkakapatid, kain kayong dalawa, mag-date kayo dyan, dinner by candlelight, kahit yung sperma lang na kandila <laughs> o kerosene, basta hayaan nyo silang dalawa na ano, na kumain. Kasi yung gesture nyo pa lang na pinaghirapan nyo yung ah, niluto nyo para sa mga magulang nyo, kahit pa paano, di ba, meron na yung kurote sa mga parents nyo, baka paunti-unti, paunti-unti. O kaya alam mo yung um, sa inyo na lang manggaling, kahit na gumamela lang yan sa garden o sa kung saan man. O nay, pinabibigay ni tatay, sensya na raw, yan lang muna. O, di ba? Yung mga ganon. Yung para, para lang maging sweet sila ulit sa isa't isa. Di ba? Pero Jocelyn, dahil um, nandito ka na rin lang, ano ba ang um, message mo sa nanay mo?
Opo.
Meron ka bang gustong sabihin sa nanay mo? Yung hindi mo gustong, ah, yung hindi mo masabi sa nanay mo at yung hindi mo masabi sa tatay mo, dito mo na lang sabihin sa amin.
Sa mama ko po, ano, mahal na mahal ko po siya kahit, kahit ganun yung ginagawa niya sa amin. Ang sakit po kasi talaga sa side ko. Kasi panganay po ako eh. Sana lang ano, tigilan, tigilan mo na yung ginagawa mo kasi hindi talaga maganda. Mas lalo mo lang pinatunayan na yung mga chismis-chismis sa paligid. Pinagtatanggol pa naman kita palagi. Tapos, ako pa mismo yung magpa, mag, ma, napatunayan ko pa sa sarili ko na totoo pala yung mga chismis.
Meron palang umaalingasaw ng chismis. Naku, baka kailangan kausapin mo na talaga yung nanay mo kaysa sa yung mga marites pa ang magsabi sa tatay mo. Mas malaking gulo yan. Kaya mas okay siguro kung pamilya na muna talaga yung ano, ah, mag-intervene, Jocelyn. Ano naman ang mensahe mo sa tatay mo?
Eh, sa papa ko po, ano, mahal na mahal ko po si Papa.
Mm.
At proud na proud po ako sa papa ko. Alam ko kasi kahit nakikita ko sa kanya na alam ko nakakaramdam siya eh.
Mm-hmm. Tahimik lang.
Nararamdaman niya yun. Pero pinipilit niya maging okay sila ni Mama para sa amin.
Mm-hmm.
Kasi ayaw din po talaga ni Papa ng gulo.
Mm-hmm. O kaya, Jocelyn, mm, sige, ano yon?
Lagi pong, lagi pong sinasabi ni Papa kapag may mga ano, may mga gulo, umiwas po. Kaya alam ko si Papa sobrang ano, sobrang tatag po niya.
Mm-hmm. So talagang ano si tatay, no? Diplomatic. Diplomatic pala si tatay. Siya yung peacemaker talaga. Kung hindi mo talaga kaya silang kausapin ng magkahiwalay, ba't di mo kausapin ng sabay?
Opo.
Kaya lang magulo yun. <laughs> Magulo yun, Jocelyn. Unahin mo muna yung nanay mo. But just the same,
Ang ang plano ko po talaga, ma'am, ano, kakausapin ko po talaga ang mama ko ng kami lang po.
ano? Oo. Oo. Yung wag kayo sa bahay, Yung walang makakarinig.
Opo, kasi ayaw ko din naman pong, opo. Kasi ayaw ko din pong mapahiya yung mama ko.
Oo, yung Mm, tama naman yun, 'di ba?
Ayaw ko, ayaw ko din po na pag-usapan ng mga kapitbahay.
Tama yun. Kaya okey na rin yun. Tsaka imagine mo kung yung kainuman ni tatay, eh, meron ding asawa. Naku, grabe, ang laking gulo talaga niyan, <laughs> 'di ba?
Opo.
Na nagkaanuhan na kayo, nagkagulo-gulo na yung mga buhay niyo diyan. Pero anyways, Jocelyn, maraming salamat sa pag-share mo ng iyong, ah, hashtag confessions ngayong araw. And sana kahit papano, gumaan din yung loob mo dahil nailabas mo yung nararamdaman mo sa nanay at tatay mo. Ayan. At ayun, nakapag-share din naman ng mga hashtag astig, ayan, ah, comments and advices yung mga listeners and viewers natin.
Maraming maraming salamat po, ma'am.
Ayan, maraming salamat din, Jocelyn. Ingat ka.